Magandang araw, ako si Joy Stephen, client representative po sa Canada, at ang representative na gaya ko ay exposed sa New Expression of Interest, The Express of Entry, sa Association ng N E C ng Calgary noong Friday, November seven, Biyernes. Ilang araw nang nakalipas at narinig ko mismo mula sa direktor ng programa ng Citizenship at Immigrasyon sa Canada, Mister James Mcnamee. Gusto ko ipaabot ang aking pagkakaintindi mula sa programa. At ito ay isang excellent na programa para sa mga gustong pumunta sa Canada. Ang highlight ng bagong programa ay number one, ito ay hindi bagong programa. Ito ay kapareho ng F S W program, ngunit ito ay minamanage sa New Expression Interest Model. Ikalawa, ang bagong sistema ay nagbibigay access sa mga Canadian employers at database ng mga aplikante sa pamamagitan ng job bank posting. Ikatlo, ang expression of interest ay nagpapadali sa sistema ng imigrasyon upang ito ay maging efficient, mabilis at ang target na oras ng pagproseso nito ay mababa sa anim na buwan. Ikaapat, ito ay hakbang upang makamit ang ekspektasyon ng buong mundo sa oras ng proseso upang hindi na tumagal. Wala ng first come first out method, pero ang departamento ay makakapili pa rin ng mga pinakarapat-dapat sa grupo ng mga tao. Ang bagong sistema ay mas mainam sa mga Canadian, sa mga empleyado at mga aplikante dahil ito ay mas mabilis. Ang Express of Entry, Expression of Interest ay may dalawang steps. One, pre-selection, and two, post-selection. Deribatibo ko ito upang sabihin mo ang gusto mong sabihin, kagaya ng aplikasyon at seleksyon o post-selection, kahit ano. Pre-selection. Ang Express Entry Profile ay ginagawa online gamit ang mahalagang impormasyon. Ang mga ito ay nakasave sa loob ng isang taon at ang C I C ay kukuha ng mga tao mula sa mga aplikante kada dalawang linggo. Ang mga aplikante ay dapat nang mayroong I E L T S score at credential evaluations. Post-selection. Kapag napili na ang aplikante ay bibigyan ng sixty-day period upang isumite ang mga documents, kabilang na ang mga medicals. Sa mga oras na ito, ang katibayan ng I E L T S ay dapat nang isumite. Kung may impormasyong mali gaya ng I E L T S result na nakuha na after sila ay magsumite, magkakaroon ng kaukulang parusa. Sabi ng C I C ay hanggang limang taong pagkakakulong. Kung ang aplikante ay mayroon ng job offer mula sa employer o mayroon ng certificate na napili na sila sa isang probinsya, ang points ng kahit ano dito ay maaaring i-consider at ang aplikante ay maaaring mapili mula sa pool ng mga tao at maiproseso agad ang kanilang aplikasyon sa next draw. Kung ang kandidato ay hindi napili sa loob ng isang taon, ang profile ay mag-expire. Pero maaari pa rin niyang i-re-enter ang profile niya isang araw matapos ma-expire ang profile niya upang maging aktibo ito ulit ng isa pang taon. Some highlights ng bagong programa ay ang draw ay isang beses sa dalawang linggo. Sabi ng C I C, maaari itong dumami. C I C ay nagproproseso ng eighty percent ng P R application sa loob ng anim na buwan or mas mabilis pa dito mula sa araw na matanggap ang kumpletong aplikasyon. Ang databank ay tatanggap lamang ng mga aplikanteng qualified sa F S W, F S T W, or C E C. Ito ang tatlong federal programs for migration. Job Bank. Mga kandidato na walang job offer ay dapat magrehistro sa Job Bank. Ito ay kinakailangang hakbang ng mga walang employment offer or walang certificate mula sa Provincial Nomination Program. Initially, ang functionality ay makakasama lamang sa registration sa Job Bank. Pero ang employers ay maaaring hindi mahanap ang mga aplikante. Ang functionality na ito ay maaaring i-offer sa twenty fifteen mid or sa katapusan mismo ng twenty fifteen. Ang C I C ay may tatlong senaryo na ibinigay. Ito ang mga sumusunod. Ang unang senaryo ay ang employer ay nagkaroon ng interest mula sa pool. Ang ikalawa ay ang employer ay mayroon ng dating nagtatrabaho para sa kanila. At ang ikatlo naman, ang job bank employer ay nakahanap o nakakita na ng tao. Ating talakayin ang bawat isa. Ang unang senaryo, ang employer ay may nakitang tao na siya ay interesado sa pool. Ang employer ay may nahanap ng kandidato mula sa kanilang recruitment. Sundan ang L M O stages matapos magkaroon ng local ad. Kung walang local na kandidatong nakita ay kumuha ng L M I A.
L M I A para sa F S W ay hindi ma-charge at magkakaroon ng sampung araw na turnaround. Kapag ang L M I A ay natanggap na, ang profile ay ina-update kasama ng C I C at ang points ay ibinibigay. Ang mga points ay napakahalaga dahil maaari silang maimbitahan upang mag-apply ng permanent residence sa next draw. Sa loob ng animnapung araw, ang lahat ng dokumento maliban sa dalawa, police certificate sa mahirap na kuhaang bansa, at ikalawa ay dapat magpa-medical pero hindi naman kailangan, uh, isumite agad kung mayroong delay sa resulta. Ito ang dalawa na exempted. Kung ang mga kliyente ay napili pero hindi handa, hindi naman sila required na kunin ang seleksyon na iyon. Sila ay, you know, maaaring umiwas sa ganong seleksyon at pumili ng ibang seleksyon. Ito ang second scenario kung ang employer ay mayroon ng trabaho para sa kanila sa Canada, kagaya ng mga taong mayroong postgraduate work permit. L M I A ay required sa kanila sa permanent residency. Kung ang trabaho ay may L M I A na, kung saan ang kandidato ay na-recruit, hindi na kinakailangan mag-apply pang muli. Ang ikatlong senaryo ay ang job bank employer ay may napili ng tao. Ibig sabihin, ang employer ay nakapili ng isang tao na nag-a-apply din sa permanent residency. Siya ay dapat mag-advertise at kung wala siyang mapiling kandidato, kailangan mag-apply ng L M I A at ang aplikante ay dapat i-update ang aplikasyon. Ako ay mayroong video tungkol sa L M I A at marapat na kayo ay inyo itong panoorin. In short, ang New Express Entry ay bukas sa lahat ng skilled workers categories, which is excellent opportunity. Kung kayo ay mayroong tanong, uh, please post them sa aking blog at ako ay nagagalak na sagutin ito. Ang transcript ng video na ito ay available sa visit our Facebook, visit our Facebook page at w w w dot facebook dot com slash polinsys. At kung ang inyong New Year resolution ay mag-migrate kasama ang pamilya sa ibang destinasyon sa mundo at doon mayroong magandang posibilidad ng inyong pangarap ay matupad sa twenty fifteen.
Dahil sa Express Entry na in-announce ng Canada. Mula sa amin, Pauline C. Studios, ako si Joy Stephen, signing off. Adios.